Merry Christmas! God bless you na siya, ano, malapit sa dayo siya. Nakita ko siya, mabait siya. At matulungin.
Ano po, manalo po yan bilang mayor kasi po maano po siya sa tao eh.
Mabait po. Tsaka di siya kuripot. Di niya tinipid yung mga tao.
Salamat po! Maraming maraming salamat kay SB! Meron na ako! <laughs> Thank you talaga! <laughs> Thank you, thank you. Thank you, boss!
Merry Christmas! SB! SB! Merry Christmas!
Salamat po! Salamat kay SB! Siya po ang iboboto po namin sa lahat. Tsaka napakabait niya po sa personal. Tsaka napakagwapo niya rin.
Masaya kami! Boto kaya sa SB! Huwag niya kami pababayaan mga vendor! Salamat, salamat!
Dito, number 1 ka.
Salamat kay SB kasi kahit masikip, pumasok dito.
Merry Christmas! SB, Merry Christmas!
Wow!
Maraming salamat eh. Thank you sa pamigay niyo sa amin. Kayo iboboto namin.